Guys, may suman pala dito. Ayun. So, ito yung bagong taon. So, pernito na lamang ni tatay. Sayang kung may sausawan, no. Kain. Sarap. Hindi pa siya sira eh. Kain tayo. Sarap. Okay. Sarap siya. Meron pa dito. Suman, malagkit. Ayos. What's up, what's up guys? So, may nakita na naman akong halaman dito. Ayun oh, may nakatago pang kwan oh, bingi oh. Itong bingi oh. Pambahog din to. Sayang. Nalaglag oh. Nalaglag. So, ito na nga guys, may bulaklak ditong violet. Ayan oh. Kung makikita nyo oh. Ang ganda oh. <clears throat> Ang ganda guys oh. Ayun oh, violet oh. Ayan guys, violet. So, sabi nila ay gamot din daw ito, ano? <laughs> Gamot din daw talaga. Ayun oh. Guys oh, ang laki na oh. Ayun oh. Amuyin natin. Guys, ito siya oh. Yung amoy niya, wala namang ganong amoy. Pero pag pinaga mo, may amoy na konti, pero kuha pa tayo. Kuha pa tayo. Sabi nila, gamot daw ito. Daw ah, hindi ko sure kasi yung mga nakakaalam dyan kung anong halaman to, baka paki-comment naman dyan sa comment section. Wala naman siya ng gaanong amoy. May konti lang. Pag piniga mo, may katas. Amoy damo. <laughs> So, yun guys oh. Ano kaya ang halaman to? Ayun oh, violet yung ano, violet yung bulaklak niya oh, yung maliliit na violet oh. Yun siya oh. Walang gaanong amoy. Pero sabi nila eh gamot daw to. Sabi ng mga sabi-sabi. Yun siya oh. Mahirap din siyang bunutin guys. So, bunutin mo siya. Yeah. Hanap ako ng medyo madali-dali. Ito. Tignan mo guys. Yun. So, yung ugat niya, ito yung ugat. Yan oh. Tanggalin natin ng konti yung kwan.
Ayan siya. Amoy lupa. <laughs> So, itong halaman na to, sabi nila, gamot. Hindi ko pa naman alam kung saan gamot ito. So marami dito sa amin ito, no? Sa mga gustong humingi, meron dito. Available. Yan. Libre para sa inyo, guys. Damo lang dito para sa amin to. Marami pa dito sa kabila, yo. Pakita ko sa inyo. Yun siya, guys, oh. Ayun, oh. Marami pa, oh. Ayun, yan. Dito. Doon. Doon. Doon, oh. Ang dami, guys. Oh. Ayan, oh. Sa mga gustong humingi, punta lang po dito sa Marinduque. Bulaklak siya na violet. Ito siya, oh. Ito mataba to, oh. Ito, taba to, oh. Ganda, oh. Ayan, oh, guys, oh. Ang ganda, oh. Ito maganda. Oh, bunutin ko. Bagong-bago pa lang, oh. Batang-bata pa, oh. Ito maganda, oh. Guys, oh. Pwede nyo ibigay sa ano. Pwedeng ibigay nyo sa chicks nyo, guys, oh. Mga idol, oh. Pwede nyo ibigay sa mga chicks, oh. Oh, flowers for you kasi may flowers, oh. Pwede nyo pang itanim siguro to. Oh, gamot pati. Kaso hindi ko alam kung saan gamot. Guys, oh. Ayos, oh. Yun lang, ano. So comment nyo kung nakakaalam nito. Itong kuwan na to, halaman na to. Ganyan siya, yung dahon. Tapos may bulaklak na violet. Ayan, oh. So pwede ring tissue ito, tissues dito sa kuwan, ano. Ayan, oh. Pwede nyo pan tissue sa sarili ninyo, sa pangkuskus. Alam nyo na. So ito siya, oh. Guys, oh, comment nyo kung para saan to. Kung anong gamot to. So yun lang. Pinakilala ko sa inyo yung isang halaman dito na nakatanim. Nabubuhay lang to. Damong ligaw kung tawagin dito sa amin. Okay, so yun lang mga kaibigan. At sana may natutunan kayo, no? So ano kaya ang damo to? May natutunan talaga, eh, no? So malay mo, eh, may mag-comment dyan sa comment section. At least may matutunan tayo. Okay? So ito yung halaman. Ayan, pwedeng pangregalo sa mga minamahal. <laughs> Alright, thank you, thank you. God bless.